Ano, kaya pa?
Yan nga po pala yung puno ng marang.
Kabila. Meron pa kaya makukuha?
Ganun pala, te.
Kailangan talaga yung nakasipit daw yan ng dalawang parang sa buho. Para pag ibinaba.
Okay.
<laughs> Idoble ninyo kaya yan para maganda. Doblehin ninyo ng kwan dahil nakaano eh. Yan, doble ang pagka ano.
Yun.
Parang malaki pa yung...
Oy, rangkulan na.
Sige.
Maliit ata yung ano.
Yan na, yan, yan, yan. Go.
Maliliit naman nakuha mo ay, yung malalaki lang.
Wala na malalaki.
Ay, ano?
Madalang na.
Ay, malaki ari oh.
Pero magulang na yan. Magulang na yan.
Oh, maano pa eh, may ang sungot ay maano pa. Kailangan nakabuka na.
Ay, tuloy-tuloy na rin yan. Mahihinog na rin yan.
Yan.
Yan, hinog na hinog yan. Tika mo na, Edgar. Muna pa doon. Yan, yan, dali.
Oh.
Sige, ano eh, ibuka nyo, ibuka. Yo, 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 yo. Ay!
Tumama sa kwan eh.
Tumama sa ano? Yo, yo, yo.
Ate.
Ang laki. Yo, sa taas pa nun, Edgar, meron pa. Hindi pa yan, maano pa ba, hindi pa mabuka ang kanyang ano?
Ay, buka pala kailangan.
Oo, buka, buka.
Gayon ba gayon?
Nabuka.
Gar, gayon ba gayon?
Ah, Oo, sabi nila.
Buka na.
Oo, baga.
Pag nabuka na, eh, hinog na yun.
Ay, pag nabuka na, kandi na yun.
Pag nabuka, hinog na.
Ay, hinog na hinog na. Gulping kandi na yun. Sa man na nasa tiyan na.
Ay, may isa pa din eh.
Iba-iba yung nasa tiyan ah.
Ayo, pagbigal-bigal man din.
Bukod naman ang presyo na rin. Pag 20, ah, bigay ko na rin, aba.
Nakaisang ano eh. Isang bangkat.
Nakaisang bangkat din pala, te eh.
Oo.
Karami ay.
Tama na yung inyong yan.
Yan.